Magandang uh, hapon po, ma'am.
Magandang hapon din po.
Sige po. Anong klaseng pambababoy po ang ginagawa sa inyo nitong boyfriend mong si Sargento Tranquilan?
Ah, hindi ko na lang po sana anuhin, sir, kasi yung anak ko po kasi.
Ah, okay. Sige po.
Opo.
Ibig sabihin, may asawa po itong si Sargento.
Opo, meron po. Hiwalay na po sila matagal na.
Okay.
Tapos tanggap naman po niya na kami na.
Tanggap na ni Missus Okay.
Opo, may asawa na rin po yung misis niya.
Ah, okay. Good.
Opo.
So, ilan ho kayong girlfriend ni...
Pang eighteen po yung kapitbahay ko, sir.
Uh, eighteen!
Opo, eighteen.
Labing walo ang girlfriend niya.
Yes po. Opo. Pero yung ah, sumunod pa ako sa asawa niya.
Pang ilang ka doon sa labing walo? Pang number one, two, three. Ah, so, number one ka.
Opo.
Pwera kay Missus Labing walo.
Opo. Opo.
Pinagsasabay-sabay kayo.
Ah, hindi naman po, sir. Pagkatapos nung mahuli ko po, ah, another na naman, ma'am, babae na naman po.
Tuwing nahuli mo siya, nang bababae siya.
Opo, nahuhuli ko po siya. Tapos pag once na ano, magagalit ako, ah, titigil na po siya. Tapos mambabae na naman po ulit. Yun po.
Hanggang sa umabot ng labing walo.
Opo, sir. Hanggang sa umabot po sa, sa pinsang ko po at saka yung sa kapitbahay ko. Hindi ko na po kinaya yung depressed.
Pati pinsan mo, kapitbahay. Yung ginawang pambababoy, hindi po namin pwede ipakita yung picture. Gusto ko sana manggaling sa kanya, pero uh, hindi masabi ni ma'am. Para sa akin, kung tatanungin, kailangan siguro ipa-neuropsychiatric exam itong si uh, Sargento kasi yung mga taong gumagawa ng ganon, may problema na sa pag-iisip, hindi na matino ang pag-iisip. Sargento Tranquilan, magandang hapon.
Idol, magandang hapon po.
Sargento, labing walo po ang girlfriend nyo ngayon.
Yes, sir.
Eight.
Wala na po, sir. Sa totally magbago na po ako. Simula nung pumunta siya sa isa dahil, sir,
Ilan na lang po natitira sa eighteen? Nagbawas ka na po, nagdiskarga ka na ng mga girlfriend.
ay, yung mga ganun, simula pa yan siguro nung high school yun. Pero ngayon, sir, nung nahuli ako, mga dalawa lang, sir. Yung tapos, ah, wala na ngayon, sir.
Dalawa na lang. Oh, oh.
Si ano na lang, Giselle lang po.
Sargento, nagpakita ng picture si ma'am, pinakita niyo sa mga staff kong babae, yung pong ginawa niyong pampababoy sa kanya.
Yes, sir. Opo, sir. Uh, sir, medyo na doon po ako nagkamali dahil medyo hindi ko naman talaga ano yun eh. Parang sinubukan ko lang i-video yung ano namin. Pero sa amin lang din naman dalawa at nagsasama naman kami. Wala naman akong intention doon po, sir, na opo.
Alam ko po, sir. Sir, natural lang po sa isang nagsasama, whether magkasintahan o mag-asawa, na mag...
Yes po.
Okay, sir? I just want to make it clear.
Opo, sir.
There's nothing wrong na yung mag-asawa, mag-partner ay mag...
Yes po, opo.
Pero yung klaseng na ginawa mo sa kanya, hindi na po normal yon.
Yes po, sir. Yan nga.
Kasi para sa akin, kung kaya mong babuyin ang iyong girlfriend, hindi malayong pwede niyo pong babuyin ang mga tao sa labas ng bahay ninyo. Meaning yung mga taong sibilyan, yung mga tao dyan sa kalye, kaya niyo pong babuyin. Kung itong girlfriend mo for thirteen years ay kaya mong babuyin Tuwing mag kayo, so much more yung mga pangkaraniwan tao, kaya mo
Hindi na,
Isang beses.
rin babuyin.
ah, sir, uh, hindi po sir, hindi po. Kasi dito po sa amin sir, wala naman po akong record uh, mga mga sama yung ano po dito.
Wala kang record. Okay.
Tapos yun lang po sir yung ano na pagkakamali ko. Uh, inaamin ko naman po sir. Uh,
Pe- Pero sir, okay lang ba sir ipa-neuropsychiatric exam kita?
sir, actually sir, nakailang euro na rin po ako sir, pero alam ko na po ang ginagawa ko sir na ano eh.
Pum- puma- pumapasa naman sir.
Yes po sir, actually nag-L T A P ako sir ngayon, nag-schooling po ako ngayon sir. Mag-take po ng neuro po.
Okay, sa tingin mo ba sir, yung, yung ginawa mong ganon, yung, yung pa ba gawain ng isang normal na tao? Hindi, be honest sir.
Hmm. Hindi po sir, pero inaamin ko talaga na mali yun na sir na, opo.
Hindi. Kaya nga sir, so, tama nga sir. So hindi po gawain ng isang normal na tao yung ganong klaseng na gusto mo pong, yung, yung, yung pong ginagawa.
Yes, yes po sir, yung sa normal na po, yung normal na po, yung normal hindi mo talaga sir.
Isang beses lang naman po yun, sir.
Maski na po isang beses, dapat hindi po nangyari yon.
Opo, opo.
Okay. Dapat hindi po kayo pumapayag.
Yun nga po sir, eh, nagkamali ako.
Ma'am, mag-usap kayo.
Okay naman lang po kami, sir. Kasi yung mga bata, tumawag,
Hello.
Ah, may mga anak po kayo?
opo, tatlo. Eh, tumawag kasi yung mga anak ko, nandito ako nakaraan. Sabi, wag na ituloy, mami. Kasi hindi nila kaya, wala silang daddy.
Okay, sige.
Ang ano, ang gusto ko pong mangyari, sir, tumigil na po siya kasi ilang beses na po eh.
A- anong gusto niyo pa mangyari?
Na tinatakot ko na po siya. Sabi kong ganun, eh, may karapatan ko kasi sobrang depressed yung binigay mo sa akin. Halos magpakamatay na ako para lang sa mga anak ko. Kaya ako dito napunta, sir, kasi baka sakali dito po na, na po talaga siya magbago.
Okay.
Baka sakali po eh, natatakot na po talaga siya. Kasi kahit anong sabi ko po, wala po talaga eh.
Sir, kaya ang pagpunta rito ni ma'am, hindi pala para isumbong ka sa ginawa mong pambababoy sa kanya, kundi para tumigil ka na.
Opo sir. Uh, po.
Pwede ba sir? Tumigil ka na raw.
Yes po. Opo sir, kasi idol po talaga kita kasi lahat natutulungan mo ngayon.
Teka muna! Babaero ka tapos idol mo ako. <laughs> Pati ako dina, dinamay mo ako sa pam...
Hindi sir, sa mga sa mga na, sa mga naano mo sir, wa, mga ginagawa mo, tinutulungan mo yung mga lumalapit sir, sir.
Ah! Liwanagin mo. Akala ko idol mo ako kasi babaero ka. So, nadamay pa ako.
Hindi po sir.
Sir, ito po yung mga anak ko.
Nanahimik ako. Ah, so sir, magbabago ka na sir ha.
Yes po. Kung ano man yung gagawin ko para magbago, ipangako ko po sir, sir.
Okay. Ah, sige. Ma'am, ayan po, magbabago na si sir.
Opo, yun lang naman po yung gusto ko, sir, kasi hindi naman po ako pabigat sa kanya eh.
Opo.
Eh, tumutulong din naman po ako sa paghahanap buhay. Yun din po yung ikakasakit ko kasi na naghahanap buhay ako. Tapos sa mga bata, tapos ganun-ganun, lokuhin na lang ako ng paulit-ulit. Eh, tapos po yung pinsan ko nga po, malakas pa ang loob na pinagmamalaki niya na pag-uwi daw niya galing abroad, sila ang magsasama. Kaya ang sabi niya, antayin daw na magbalikan sila pag nandito na sa Pinas yung pinsan ko. Kaya baka po, hindi ko na po alam kung anong gagawin ko.
Sarge, tama na po.
Sir, po sir.
Ayan po, nade-depress na po itong girlfriend niyo po, Sarge.
Eh sir, uh, opo, uh, ito talaga yung ano ko dahil talagang sobrang takot po ako sa iyo sir dahil siyempre hindi lang naman ako buti sana kung sa akin lang eh, siyempre pamilya ko sa
Opo.
At saka isa pa, isa, opo, isa pa, Sarge.
Sa trabaho ko po, medyo apektado po, sir.
Opo, talaga maapekto ang trabaho nyo. Kasi Sarge, magigirlfriend kayo ng pagkarami-rami.
Yes po.
Saan kayo kukuha ng pangsuporta sa inyong bisyong pangangabit? Diba? Hindi po sapat ang sweldo niyo para suportahan po ang eighteen na babae.
Oh.
So therefore, gagawa ka ng illegal. Diyan po papasok yung tinatawag na illegal. Kayo po ay matututong
Yung babae po ang ano sir, yung babae po ang gumagastos.
sumusuporta?
Mag, hindi po, yung wala silang gagastusan na ano, um, mahal na mahal siya eh.
Ah, babae ang gumagastos para sa kanya. Ng mga babae.
O lalo ning ano.
Grabe pala ito.
Ng, pero hindi po siya
Sir,
Sir.
ang
ano ba, ano bang agimat meron ka?
Sana all nga daw po eh.
Sir, hindi po, hindi po naman, sir.
Ah, sabi nito mga, sabi nito mga netizen, bibili sila kung saan man yung agimat na yan, kahit magkano bibilin daw nila, oh, sabi nila.
Hindi naman, uh, wala namang...
Ano pang gusto niyo sabihin sa kanya?
dumating na ako dito. Kung dati mo lang sana binitawan yung pinsan ko, hindi sana ako makakarating dito.
Okay, sige.
Ginawa ko po to para sa mga anak ko, hindi po para sa sarili ko.
Ayan, sir, oh, umiyak na si, si girlfriend niyo po.
Kasi yung anak ko pong lalaki, sir, yun po ang hindi niya kaya na walang daddy.
Opo, sir, eh, pasensya na po talaga.
<laughs> Lagi pong umiiyak, hinahanap siya.
Ma'am, sabi naman netizen, martyr daw po kayo.
Martir po talaga. Tawag po talaga sa akin, martir.
Napakabait niyo po, madam.
Opo. Ay, sobrang nagtiis ako.
Okay. Umiyak si ma'am, eh, itong mga netizen, nagpapatawa. Ano ba itong pilik mata ng kambing? Kulat ako. <laughs> Ninpa Nerza, baka may pilik mata ng kambing, sir. Sir, uminom ka rin ng pilik mata ng kambing?
Opo, sir. Ay, wala po, sir. Hindi naman po.
Si Dennis Edem, sabi bulitas. Ano ba itong bulitas na to? Itong mga netizen na to. <laughs> Si, si ano, Marsh. Ano ba yung bulitas, sir?
Wala, sir. Wala naman po ako niyan, sir. Ano lang. Natural lang talaga.
Oh, ito pa isa. Pinalibutan ng pilik mata ng kambing plus bulitas. Pakabait na po kayo, sir.
Yes po, sir. Uh, pasensya na po talaga.
Okay na.
Kay, nag-usap na rin kami niyan, sir. Na, nabihan ko na nga siya na, sige, pumunta ka na lang para maayos naman, para mayroon tayong
Oh, ma'am, yan, papakabait na siya, ma'am. Pag hindi pa po, balik ulit kayo sa amin, madam, ha?
Opo, yun po yung gusto ko eh. Kasi pag hindi pa po siya magtino, itutuloy ko na lang po yung ano.
Opo.
Kasi ganun din naman eh.
Pagkaso.
Nagpaka, matagal ako nagpakamartir sa kanya eh. Kung ganun lang din naman, huwag na lang po.
Okay.
Tama na lang. At pinagbigyan ko yung anak ko ngayon.
Okay, sige. Sige po. Hindi niyo po siya pwedeng i-demanda ng pambababae kasi ma'am, sorry ma'am, ha, kasi kabit po din kayo.
Opo. Yes po, alam ko po. Opo, opo, alam ko po yun.
Ito. Pero yung po sa pambababoy sa inyo, pwede niyo pong hawak ebidensya yon na pag hindi sila pakabait, pwede natin ikaso against him.
Opo, alam ko po. Yun po. Yes po. Opo, yun po. Opo.
Okay, pwede po yon.
Alam ko po yun, sir.
Sabi po ni Marjorie, ma'am, um, ba, ano daw po bang meron kay sir at loves na loves mo daw po si sir?
Magaling magsalita eh. Magaling magmamakaawa.
Kasi po, nag, nagtataka yung mga netizen, ano bang meron sa kanya, bakit siya habulin ng mga chicks? eighteen pa man din. Bukod pa po dun sa magaling, ano, salita, ano, saan pa siya magaling?
Ano?
Magaling magdrama, sir.
Ano pa po? Saan pa siya magaling? Magaling magsalita, magaling magdrama, saan pa ma'am? Ano pa? Mga netizen tatanong.
Ang naisip ko po, sir, yung sa mga anak ko lang din po.
Magaling din siya mag-alaga ng mga anak.
Opo, sir.
Okay.
Magaling po.
Saan pa po siya magaling pa?
Maasi- ma- maasikaso rin po yan, sir.
Bukod dyan. Masig, magaling mag-asikaso. Saan pa po? Dami niya magaling. one, two, three, four. Saan pa po?
Hindi ko na po alam, sir. <laughs>
<laughs> At least napatawa natin si ma'am. Puro magaling. Ang, ang dami mong star kay ma'am. Uh, pakabait ka na sa dahil kapag hindi po kayo nagpakabait, may hawak na ebidensya si ma'am dun sa ginawa mo sa kanyang pambababoy, pwede niyang gamitin laban sa inyo yon.
Yes po. Yes, sir. Opo.
Okay? Sige po.
Talagang gagawin ko na po, sir. Pasensya na po, sir.
Sige po.
Uh, ano po.
Ah, wala ko kayong kasalanan sa akin, sir. Kay ma'am po kayo humingi ng sorry.
Uh, yes po.
Sige, sir, humingi kayo ng sorry kay madam.
May patawarin mo na kami dahil napag ano na talaga ako na magbabago na po ako. Pasensya na po sa lahat na nagawa. Love you.
I love you too.
Thank you.
Ah, take care daw, ma'am. Take care. Ah,
You too. <laughs>
Sir, salamat po talaga.
okay, sige. Thank you, sir. Ingat po kayo.
At naayos po.
Sa...
Thank you po. Thank you.
Sabi mo lang, see you later, alligator.
Tapos yung... <laughs>
Ah, sige.
Okay na po yun, sir.
Okay na. Sige po. Salamat po, Sarge. Ingat po kayo, Sarge. God bless po.
Thank you. Thank you po, Idol. Thank you.
Okay. So, ma'am, okay na.
Okay po, sir. Thank you, sir.
Sige po.
So, ngayon, sir, maibabalik ko na po talaga yung one hundred percent na tiwala dahil alam ko pong natatakot na rin yan.
Wala anuman po, ma'am. Opo, ma'am.
Kasi sa ano ko po, sir, lagi na lang po bukang bibig ko na sinasabi, wala naman akong nagawa. Eh, ngayon kasi, kinausap ko siya, pag once na hindi ka pa uulit, talaga, makakarating talaga ako sa mapupuntahan ko talaga. Tuldukan ko na po talaga. Eh, kaso nga lang po, yung nasa baba pa po ako, ini-interview, tinatawagan na po ako ng anak ko na, Mami, wag po, wag na po ituloy, ganun. Kasi daddy pa rin namin siya. So, pinagbigyan ko po.
Sige. So, wag niyo lang po kasuhan.
Opo, opo.
Okay. Sige po. Alagaan niyo po inyong mga anak. Huwag niyo pong pabayaan. At kung ano pong maitulong ng programa, kahit ano po, sabihin niyo lang po sa amin, handa po kami tumulong para po sa inyo, sa inyong pamilya.
Opo.
Okay. Sige po, ma'am.
Opo, sir.
Ingat po kayo, ma'am. God bless.
Opo, thank you po.
Colonel, sir.
Magandang hapon po, sir.
Opo.
Raffy, sir.
Opo. Uh, opo.
Magandang hapon po.
Walang kinalaman po ito sa trabaho ni uh, Sargento Tranquilan na kayo po ang immediate supervisor niya. However, makakatulong po kayo kung magbigay ko kayo ng payo every now and then kay Sargento at sa kanyang girlfriend para hindi na po sila nag-aaway.
Opo, sir.
Ano po? Siguro po on your own, on a personal level.
Opo, sir.
Okay.
Opo, sir. Ah, ito lang po ang maipapayo ko sa kanilang dalawa na ah, kung sakali man na mayroong mga kunting away sa kanilang sa, ah, sa loob ng kanilang pamilya ay unang-una, ang kanilang immediate supervisor po ay handa pong ah, pwede po nilang kausapin at huwag silang mahiya kung ano man yun.
Tama.
Para bago po sila mapunta sa ibang level ay at least na napaliwanagan na po at ah, na-discuss na sa aming level sa opisina kung ano po ang ano nilang mga problema.
Opo. Opo.
So yun lang po, mag-ingat lang po sila, sana magkaayos na silang dalawa po.
Colonel, ha, medyo konting joke. Ah, talo kayo ni ano, ni Sargento. Wala kayong binatbat sa kanya, Colonel. Kahit na Colonel kayo, kahit na Sargento lang siya, talo ka niya.
<laughs>
Ni, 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 nilampaso ka niya.
Ah, wala naman po ano, <laughs> kompetisyon na, sir.
Kasi labing walong girlfriend niya, ikaw sir, ilan?
Ah, wala po, asawa, asawa ko lang po nung una po, girlfriend ko isa lang.
<laughs> Isa lang.
Sana all.
Oh, opo, sir.
Oo.
<laughs>
Isa lang. Tapos isa lang ang panganay na anak.
Ah, opo, sir, ah, isa lang.
Okay. <laughs> Tawa si Colonel.
Isa lang po, sir.
Oh. Mabait ka, Colonel, di ba?
Opo, sir. <laughs>
Oh, <laughs> tawa si Colonel. Sige, Colonel. Salamat po, Colonel, sir.
Oh, maraming salamat po, sir. Happy po.
God bless po, Colonel.
Good afternoon po.
Thank you po. Si Colonel daw tutulong din.
Opo.
Kung anong problema, pwede rin po kayo rumekta kay Colonel or pwede rin kayo bumalik sa amin. Okay, ma'am?
Opo, sir. Thank you, sir.
Salamat po, madam. Ingat po kayo.
Maraming salamat po, sir. Alam mo ba, <laughs> di ko akalain, pinagpuyatan ko tong manood nito, sir. Halos wala na akong tulog, manood lang sa Raffy Tulfo.
Ay, nako. Thank you, ma'am.
<laughs> Tapos ngayon, di ko akalain makakarating ako dito.
Thank you. <laughs> Oh, di ba si madam?
<laughs> Opo, sir.
Oh, hindi, tama yung ma'am. Kasi kailangan pag may mga ganung problema, kaysa ma-depress ka, kailangan mailabas mo yun.
Opo, opo, sir.
Diba? Nailabas ni ma'am, na, umiyak siya. Maganda na pakiramdam niya.
Opo.
Tumatawa na siya nung pagpasok kanina. Seryoso siya.
Umiiyak po, sir eh.
Opo.
Talagang parang hindi mo ma-spelling yung madrawing yung kanyang mukha.
Opo.
Mukha, opo.
Ngayon, nailabas na niya yung matagal ng kinikimkim niyang sama ng loob.
Opo.
Napatawa na siya.
Tama po.
Opo, sir.
Salamat, ma'am, ha.
Opo, sir. Thank you din po.
Salamat.
Thank you din po.
Andito lang po kami palagi, ma'am, para sa inyo at sa kanyang pamilya.
Opo.
Ingat po.
Opo. Thank you po.
God bless po, madam.
Salamat po, ma'am.
Sige po.
Thank you po, madam.
Salamat po.